52. Wala mas isog ni. Lingin maging paa.
Open na yun. Sus, nagkong.
Soda ni medyo lagom-lagom ta sa video guys ay. An update guys, no?
Guys, tunnel na po.
Tunnel na po.
Tunnel na po.
So ayun, talagang mukha ko lang talaga yung medyo maklaro. Yan. Sunod-sunod to na tunnel guys. So ayun guys, nandito na kami sa parking muna guys. Kailangan namin muna mga 2 oras para makaabot kami sa Hakuba. Yan. So sa mga gustong mapunta doon na mag-ski, yung mga professional lang guys na guys sa akin ang pwede magpunta doon. So ayun lang guys, bye bye na guys. Bugnaw na kayo.
So ayun, nag-CR muna tayo. Kasi nga medyo malayo pa yung biyahe at kailangan natin mag-CR. Kasi nga malayo pa yung ating biyahe. So ayun, nag-CR tayo. Tapos after nito, aandar na ulit. Ayan, medyo makita na yung sinag ng araw. Yung mga oras na ito ay papunta na kami sa aming pangalawang stopover. Siguro medyo malapit-lapit na. At ayun, dito na kami guys sa aming pangalawang stopover. Grabe yung ganda. Yung tawag dito, yung araw ay medyo palabas na. At dito ng picture taking.
Picture o video?
Mga kasama ko, lahat kami, nag picture taking kami. After nyan, ng aming picture taking, ay siyempre, kailangan natin pakita yung ating time check.
Next, next. 6:48 na guys, no? Ito yung parking dito guys, no? Maganda siya. <clears throat> Meron siyang view dito na na lake siguro to. Basahin natin. Yumi Katsura Lover Sanctuary. Here I declare this land as Lover Sanctuary to impart the joy and the magic of encounters, blissful marriages, and raising a happy home. I send my blessings to your encounters and wish you a wonderful future. Oh, bridal mother. Eh, nice, nice. Mo ni yang kuan gyud. Oh, snow gid siya. Oh. So, mo ni yang kuan makita rin nimo. Mo ni yang view. Ayos kayo. Di ba? Tapos pa punta ni siya na kuan guys. Hakuba. Tapos na yung mga vending machine diri nga tupong-tupong rin nimo. Mga tanan. Oh. Vending machine, vending machine. Tapos so mo na siya Suwako. So Suwako siya, no.
So after nun, nasa tunnel ulit. Kaya madilim na. After nito, lalabas tayo ng tunnel. At ayun guys, medyo sa banda doon, medyo madagom-dagom na. Malapit na tayo sa ating pangatlong stopover. At yun, dito na nga. Grabe. Yung palibot namin puting-puti. Sobrang saya namin. Halos mga 4 na oras ang biyahe. Actually, malayo pa kami sa mismong ski resort. Kaya ayun, in-enjoy muna namin yung nakita namin na lugar na sobrang daming snow. Grabe, first time. First time sa akin to na mapunta sa lugar na to at kasama yung pamilya nila Dongbin. At ito na nga.
Okay. Reaction ng ito mga koko. So what's up mga kajutay, no? Update kayo guys, after 4 hours of driving o passengering. <laughs> Nandaan namin dito guys.
Ano dito?
<laughs> Nahirapan rin ko sa kalisod ninyo. Na namin dito guys, ito, pakita ko sa inyo yung view. At bago ko ipakita yan, dapat mag-subscribe kayo at saka mag-share kayo ng stars.
Bato ginadelete ni Facebook yung picture.
<laughs>
Alien man dito na siguro.
Imagine, oh, ito na guys, oh. Yan. Yung puti na yan guys is snow yan. Kung hindi ka pa nakakita ng snow, itong video nito ay para sa'yo. Ah. <laughs> So yun lang, pasilip lang eh. Hinahanap ko dito ngayon si Elsa sa Frozen at saka si Santa Claus. Yan. Enjoy the view. Yan. Yan oh. Yan, currently si Potato Chicks nag-edit na siya kay para di siya makansi sa lakaw. Okay, so grabe di puti ang tanan guys. Yan. Yan. Yan, para sa inyo talaga to. Yan, bubuksan ko yung pintuan para makita niyo yung ano.
Okay, bahala na yung edit kami ka.
Oh, yan oh. Iba kasi yung ano guys pag i-open ko yung pintuan. Yan, para sa inyo yan talaga. Yan oh. Hindi kahit hindi kasi pag ating content para hindi kayo makakapal. Pag magpunta kayo dito guys, dapat ano nyo yung tire niyo. Para sa snow. Masyado kasi ito kailangan.
Yung harapan, yan, nakita nyo. Ito na guys. Yung sa kalsada guys, ano na, solid na. Solid na yung experience. So how much more pa kung makita pa yung ako mag-ski. Ski Barley. Guys, oh. White tree yan, white tree. Let it go, let it go. When friends anymore. Let it go, let it go. Yan guys. Narosi na ako ang smile guys. Sudah na sa labas kasi ang snow kasi. Ano na, oh, ano na siya. Rosy na siya guys. Sige na lang ang smile ano eh. Oh.
So at ngayon, nandito na kami sa ski resort. Una talagang sinakyan namin yung lift kasi ito lang yung mura. Imagine mo, pag mag isang araw ka dito, grabe yung gastos. Nasa isang lapad, kumpleto na yun. Ayun guys, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura sa itaas ng bundok. Dito, kasalukuyan kaming nasa ibabaw. Medyo matakot ka. Kung hindi ka naman matakutin sa height, so syempre hindi ka matatakot. Pero grabe, sobrang taas na nito. Imagine mo, nasa bundok ka na, tapos mas mataas ka pa sa bundok. Dito, sa lift na ito, safety ka naman. Meron ka naman ditong close na cable car na sinasakyan. Tingnan nyo guys, oh. Marami kami sakay dito, hindi lang kami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So pito kami dito. So habang nagsakay kami, napaisip ako, dusty ka na. Tapos, grabe oh, tingnan nyo yung lugar. Puting-puti, first time namin. Yan, si Dongbin at kanyang partner. Grabe, grabe kahigpit mahawak ang partner ni Dongbin. Kasi nga natakot siya dahil mataas yung lugar naming sinasakyan.
Taas kayo guys. Di lang halata sa kamera.
Hala, na-frozen akong smile. Oh, my smile is frozen.
まあ、下手にリフト細かく行くよりもこっちの方が楽か もし
My smile, my frozen.
May gani dili siya magbalod-balod.
Gani oh.
乗り継いでとかね。
Di mo nag nindot pa siya nga klase nga kuan dol.
Di bag-o man gud siya.
Parehas sa Yokohama.
Katong daan kay mo bawd gyud.
れない。
Yokohama nga kuan.
おと ちゃんの頭は守んない。
Cable ba?
そう。
Eh, nanundog akong bulbul.
お父ちゃんのこのゴーグル穴開いてる。
Grabe oh.
でしょ。
Guys,
Ay, naabot na
あれ、
experience guys.
だから
jud guys.
もう一個あった。
それでいいのって言ったの。
もう一個あったかな。ヘルメットかなんか買ったよね。
Katong November diha man tay kana.
帰ってみて。
Uyog-uyog agi.
あるよ。
あるよね。
茶色の。
どんなんだった？茶色？
茶色で山みたいなさ、今日 パパ履いてる中のさ、モコモコズボンと同じさ、やつがスポンジについてる。
Ah, oh, na-frozen akong smile, mahal.
ああ、そっか。それ穴開いてたから 確か買ったんだよ。
Kay sa snow eh.
そう、買った記憶がある。
このやつ、周りに。
Ah, nice kayo.
で、も う一個のやつが引き出し。
Ganahan mo tanaw sa pikas nga side, no taraw, pagtagbaw mo.
引き出 し の中 にありました。
At sa mga oras na to, makita nyo yung kabilang side
あ、降りるよ、お父 ちゃん。
Puti na puro eh.
ng aking ubo.
Ano ta?
Ito guys, malapit na kami na manaog sa lift. So ayun, automatic lang siyang bubukas. Kaya syempre, yung mga kasama namin na nag-ski, bit-bit nila yung kanilang mga boards. So kami kasi, wala kaming boards. So kami ay mag-sightseeing lang kasi imagine mo guys, sobrang mahal mag-rent ng isang set na ganyan. Grabe guys, oh, nakita nyo kung gaano kakapal yung snow. Abot na siya hanggang baywang ko. Tapos pagdating naman dito, paglabas namin dito, grabe. Talagang sobrang napaka-amazing. Sobrang sulit. Sobrang worth it yung aming malayong biyahe. Yan, si Dongbin, asawa niya, at ang girlfriend ko, si Potato Chicks. Tingnan nyo dito guys, oh. Tingnan nyo, yung mga, oh, nagmask pa ako dito. Tinanggal ko aking mask kasi gusto kong ma-feel yung matamaan yung mukha ko sa snow. Siyempre, gusto mo pa video ng aking girlfriend kasi nga first time din niyang makapunta sa ganitong lugar. Grabe guys, lahat na makikita mo dito kulay puti. Tapos maraming mga nag-ski. Siyempre nga, dahil nga ito ay ski, so siyempre maraming nag-ski. So ako, habang naglalakad-lakad ako dito, napansin ko parang medyo frozen na yung aking smile. So siyempre, sa mga oras na to, makikita nyo yung aking tiyan kasi nag-crop top lang ako. Tapos sa sobrang lamig, napansin ko pati yung aking smile na frozen niya. Na frozen na talaga. So sana makita ko dito si Elsa o di kaya kahit na si Santa Claus para makuha ko na yung advance yung aking, syempre, yung aking regalo. Tapos tingnan nyo guys, oh, sobrang daming tao.
Tapos timing pa na nag-snow. Kaya yon yung aking smile na frozen. Hanggang dito yung smile ko talagang hindi na siya na-defrost, talagang frozen na siya. Hindi na siya matatandog. Grabe, tingnan yung smile, oh, parang smile sa bao naipit. Tapos dito, nagtingin-tingin ako kasi binusog ko lang yung aking mata. Kasi yung cellphone ko dito ay malapit na malobat. Kaya ayan, kung nakita nyo dito guys, yung aking ngiti ay sumama lang. Grabe yung pagka-frozen niya. At ito pala, yung parang mapa nabaliktad kasi nga yung cellphone ko nabaliktad. Yung camera dito kasi nabaliktad siya. Kaya siyempre baliktad ko para sa inyo. Ayun. Tingnan nyo guys, oh. Grabe, as in, frozen talaga yung aking smile. Sana pagdating dito ay pag-uwi ko mawala na yung frozen. Tapos naglakad-lakad ako dito.
Mahal ang akong smile na frozen.
この4人で滑って、下まで滑って。
At sa point na ito, nakita namin yung parang old style na tent. So umuusok siya. So kaya pala, meron pala siyang baga. So yung baga dito, sa sobrang lamig, sobrang malaki yung tulong. Gusto nyo matry, pupunta dito. Tingnan nyo guys, nasa labas, may kahoy, tapos may baga, may apoy. Tapos pagpasok naman sa loob, marami pa lang yung mga tao kasi meron siyang apoy. Tapos syempre, para mawala yung ginaw ko, nilagay ko yung aking kamay at syempre, hinawakan ko halos yung apoy. Grabe guys, sobrang lamig niya. Kaya sobrang tulong ng ganito dito sa snow. Tapos sila, yung mga gloves nila, syempre basang-basa yan. At doon, umusok-usok pa rin yung aming mga bibig. Iwan ko lang para akong nag-cigarette. So, tapos sila, medyo marami, marami na kami. Akala ko nga mayroong nagsugba ng isda. So akin, dalawang kamay yung aking nilagay sa apoy. Tapos yung tingnan ko, yung kamay ko lang, yung medyo kulay brown. Yung sa kanila, sobrang puti. Grabe oh, iwan ko lang. Baka siguro sa camera ko lang to. O di kaya dahil nga Pilipino ako. Tapos yung lalaki, yung babae, tingin-tingin sa akin kasi nga ako ay naka-crop top. Di nila akalain na bakit ako nag-crop top. Siyempre, malakas kasi yung tolerance ko sa lamig. So kaya ako nag-crop top lang. Tapos medyo tinagalan namin kasi nga sobrang sarap sa feelings. So after nito, hindi na kami masyadong nagtagal kasi medyo nauwaw na kami at umalis na kami at napunta sa labas. So ayun guys, lumabas kami at grabe, parang talaga siyang nasa salida. Parang movie lang siya yung nakikita mo, puti lahat. At sa to see guys, hindi kami nakapag-ski kasi nga grabe di kaya sa budget pala guys, sobrang mahal. Mga nasa dalawang lapad ata yung kailangan mo.
Para magkaroon ka ng ski. Kasi magbayad ka pa sa ski resort, tapos magbayad ka pa ng mga gamit mo sa ski. Eh ayun, kaya siyempre naglakbay-lakbay lang kami dito at inapak-apakan na lang namin yung snow. Grabe yung kanilang forest guys, oh. Forest of snow. Sobrang kapal, sobrang puti, sobrang lamig. Pero ayos lang kasi magandang experience. So kung gusto nyo magpunta sa Japan, try nyo puntahan yung Nagano Ski Resort. Sobrang dami dito guys. Yung pinuntahan namin, sobrang daming tao. Sakto lang siya. Di gano'ng karami, di gano'ng konti. Tapos, ayun guys, hanggang dito lang guys kasi nga matapos na yung video. 1, 2, 3.